So, kuha tayo ng 5 piso guys para makita nyo lang yung laki niya. Yan oh. Yo, what's up sa inyo? Yan, may bago tayong gagamba ngayon. Ito, binili ko isang piraso, 25 pesos. Ngayon, papagandahin natin siya para maibenta natin ng 40 to 50. At least may tubo tayo, di ba? Kahit paano. So yan, mga diskarte natin para kumita tayo sa paggagamba. So ito, papakita ko sa inyo yung gagamba natin. Ito. Unbox na natin to. Ito ang laman, ayan oh. Ayan oh, gagandang klase guys. So tatanggalin na natin sa plastic. Yup. Eto guys, lipat ko yung camera guys ha. So yan guys, ito na yung mga gagamba natin dumating. Yan oh. Merong itiman, gagambang kuryente. Yan. Tapos meron tayo ditong orange, pongkan, ayan oh. Tsaka meron tayo ditong abuhin na tigre. Ayan oh. Gray. So kuha tayo ng 5 piso guys para makita nyo lang yung laki niya. Yan oh. Ayos ba guys? Ayan oh. Ito guys. So tara, i-unbox na natin to. Usually guys, pag in-unbox natin to, kailangan nilang dumumi. Tapos after nito, papakainin na rin natin. So ready na natin yung lagayan natin. Siyempre ito. Yan, solid dyan. From 25 pesos guys. Yan, gagawin natin 5 piece. Ano to, 50 pesos ibibenta. Pero sa ngayon, siyempre, i-safety muna natin sila sa lalagyan. Check muna natin baka may langgam. Nga pala guys, ituturo ko sa inyo sa susunod na vlog kung paano mag-safety ng gagamba para hindi siya langgamin. Ito guys, double check ko lang kung may langgam kasi tapos ang gagamba natin. <laughs> Ayan. Let's go. Tara. Yan na natin to.
Hop, kuha lang ako ng tissue guys para in case na tumae. Okay, wait lang. So yun guys, meron na tayong tissue dito. Niready ko lang para in case na tumae. Kasi ayan, mga naka-plastic sila. I'm sure tayong-tay na yung mga yan kasi, di ba, galing biyahe. Ikaw ba naman magbiyahe? So ito una natin papakawalan. Papakawalan eh, no? I-unbox. OMG guys, napakaganda. Napakaganda guys. Kita nyo ba? Solid guys, ba? Napakaganda guys. Papatayin lang muna natin guys. Sana maganda yung position niya para makita nyo. Ko. Yan guys, oh. Ooh. Napakabilis. Ayaw niyang tumae guys. Di siguro siya natatae. <clears throat> Yan guys, oh. Yun oh. Abuyin na tigre. Grabe, ang ganda niyan guys, oh. Di ba? Yan. So, parang di siya natatae. Ganda guys. Tingnan natin. Yan oh. Ayan ang G. Ayan oh. Ganda guys, grabe. Yun oh. Di ba? Ganda niyan. So next na lang, next na, buksan natin to. Meron pa tayo dito ng dalawa. Dito ka muna. Ayan. So, ayaw niya tumae. Lagay muna natin siya dito. Ayan. Papahinga na siya. Yung gagamba guys, pagka nakita niyang medyo maganda yung ano, tutulog na rin siya, eh, ano.
Tingnan mo, tutulog na yan guys, oh. Pag nakita yung komportable siya, oh, napakagaling, di ba? Yan, oh. Guys, kita niyo ba? Yun, nag-relax na siya. Di ba? Oh, ha? So, ito naman, buksan na natin yung, tapos na tayo dito sa abuhin. Buksan naman natin tong pongkan. Ayan, pongkan. Ba't nasabi kong pongkan? Kasi orange talaga siya in actual, yan, no? So tara, buksan na natin to. Huwag na natin patagalin. Ayan. Let's go, let's go. Yun lang. Pangit yung pagkagupit natin guys. Yun, lumabas na guys. OMG. Solid na orange guys. Yan oh. Uy, yan sinasabi ko guys. Tumain na. Yan talaga. Yan talaga ang technique guys. Ayan, madami pa akong may ituturo sa inyo guys sa pag-aalaga ng gagamba. Sa mga ibibenta nyo. Yan. Oop, teka lang ha. Pakita ko lang sa inyo guys. Papapwestuhin ko lang siya. Yun guys, gumanda oh. Ganda ng pwesto nito. Pumwesto siya. Yun oh. Grabe guys. Napaka-porma. Angas. Ang angas mo, orange. Pongkan. Ayan oh. Grabe guys, no? Sarap. Sarap alagaan. Pero ibibenta din kasi natin to kaya hindi rin natin maalagaan. Ayan oh. Napakaganda. Diba? Oh, yun oh. Pup, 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 pup. Ang ganda guys. Ang laki. Ang haba ng mga galamay. Ayan oh. Swerte naman makakabili nito sa akin. Kukondisyon lang natin. Papagandahin lang natin. Ayan oh. Actually maganda na siya eh oh. Kukondisyonin lang natin. Kumbaga, <clears throat> papatikimin lang natin ng pagkain, tubig. Kasi matagal siyang na-stuck siguro sa plastic. Ayan. Orange.
Pongkan na pongkan. Ayan guys, sa mga mahilig sa pongkan dyan, ito para sa inyo to. Ayan. Sa mga gusto nyong <clears throat> i-content natin para may idea din ako, mag-post lang kayo dyan, mag-comment lang kayo dyan sa baba at sabihin nyo kung anong mga itatopic natin. At kung gusto nyo magpadala ng video sa akin para i-flex yung gagamba nyo, send nyo sa akin. Ayan. Guys, wait lang ha, merong bibili. Ano yan, boss? So yun guys, dahil may bumili, ayan, naipasok na natin dito at kita nyo naman guys, oh, pumesto kagad siya. Ayan, ganyan kaganda ang ating lalagyanan. Feel na feel nila talaga ang bahay nila. <laughs> Para sila naka-check-in. Ayan, dalawa na sila guys. Abuin at isang pongkan. Ayan. Pongkan at isang abuin. So meron pa tayo dito guys, yan. Yan, box na natin to. Yun oh, kita nyo, ang bilis ng langgam oh. Meron kaagad ako nakita ng langgam na kumapit. Grabe no, ganun kabilis. So ito yung isa guys, gagambang kuryente. <laughs> Itim na itim eh no. Madami rin kasing mahilig sa itim. Yan, nagagamba. Yan. Buksan na natin to guys. Yan oh, grabe yun oh. Yun oh. Itim. Oop, tumae. Tayin natin. Napakahalaga niyan guys yung tumatae yung gagamba nyo kasi para hindi sila mamatay. Ayan oh. Tayo nyo guys, gagambang kuryente. Teka lang ha. Para makita nyo. <clears throat> Yan na siya. Nagpakitang gilas na guys. Yun oh. Yan oh. Itim. Grabe. Itim. Itim. Grabe, haba oh. Oh, di ba? Solid guys, gagambang kuryente. Ha. Ayan oh. Gagambang bahay na malaki. Gagambang kuryente, ayan oh. Ang ganda, paano natin? Hindi na natin galamay niya.
Oh, grabe. Uy. Grabe oh. Ganda nito. Grabe. Tinitingnan ko siya para siyang ano, magaspang na itim. Maga sa ano, matte black. Yan oh, grabe. Anong ganda nito. Sarap alagaan. Swerte na makakabili nito. Ayan oh. Binibenta ko nga pala to guys, 50. Syempre, kailangan natin tumubo. From 25, syempre, benta natin siya ng 50. Pwedeng tawaran ng 40, yan. Grabe oh. Diba? Oh. Napakaganda guys, solid. Up, up, grabe. Talong guys, yun oh. Humanap siya ng ano niya, ng pwesto niya. Grabe, ganda nito guys, itim. Solid oh. Lagay natin dito. Yan oh. Alang. Lapitan natin. Ayan guys oh. Grabe, forma pa lang no. Itim. Grabe, ang ganda. Gandang itim na ito. Oh. Panalo to, pwedeng pwede oh. Sa palagaan nito. Yun oh. Tignan yun guys. Grabe oh. Ano na. Walang talo. So yan guys, yung tatlo. Ito, itim, pongkan, tsaka yung abuin na tigre. Yan, ito yung itim. Yan oh. Matte black. Grabe, gaspang. Gaspang na itim. Ganda oh. Grabe. Grabe. Napakaganda guys. Yan guys, ipe-flex ko na silang tatlo. Ito yung una. Yan, para makita nyo lang yung ganda nila. Grabe, matte black. Yan oh. Ganda. Sarap ng lakad sa kamay ko. Grabe. Bebenta ko ng 50 to guys ha. Kung gusto nyo, PM, ano lang kayo, comment lang kayo, kaya i-PM nyo ako. Okay, pauna na lang. 50 ko siya binibenta. Ayan oh. Solid, solid. Grabe, ang ganda, ang ganda nito. Ayan. Okay. Yan. Safety na natin siya.
Yun, oh. Atom na atom talaga siya, oh. Tingnan mo, tutulog na yan. Yan, oh. Oh, hindi na siya gumalaw. Mamaya yan, ano na sila, na siya, tulog na tulog. So ito guys, pakita ko na yung tatlo ha. Papagapangin natin. Ayan. Ito ang una. Napaka-solid. Siya, no? Napaka-solid. Abuin na tigre. Yan. Hindi ko masasabing tinto eh. Yan. Kung para sa akin, abuin na tigre. Yan, oh. Gray. Okay. Next. Ito. Pongkan. Grabe, hindi siya pula ha. Orange yan, boy.
May ice tube kayo?
Wala po. Yelong ano lang. Yelong bilog.
Magkano?
Lima isa. Sige ba? Wait lang na ya, papasok ko lang to. So may bibili lang guys. Teka lang, sasarado ko. Kunin ko lang. So yun guys, tapos na yung bumili. Yan, nailagay na natin siya dito. At ang pangatlo guys, syempre, ayan. Ang gagambang bahay na, gagambang kuryente. Yan, oh, itim. Pero matte black. Hindi siya makinis na itim. Solid. Yan, oh, matte black talaga siya, oh. Grabe, no? Matte black. Yan. Yan ang mga gagamba natin ngayon, guys. So, kung gusto niyo bilhin, chat nyo lang ako. O kaya mag-comment down below kayo. Binibenta ko lang siya ng 50 isa. So, kailangan tatlo bibili nyo para package. Yan, oh. At kung pipili naman kayo guys kung ano sa tatlo ang kursunada nyo. Ano kaya ang kursunada nyo dito? Ayan. Ano kaya ang kursunada nyo? Itong matte black natin. O yung pongkan. O yung... Teka lang, teka lang. Itong matte black. Pongkan. O itong ano natin, gray na tigre. Yan. Anong kursunada nyo? Yan. Comment down below lang guys. Yan. See you in my next vlog.